Ano kayang hinihila nila? Hinihila nila. May tali silang hinihila magmula doon. <laughs> Morning, sir.
Morning.
Ano yung hinihila nyo, sir?
Lambat, lambat.
Ay, lambat. Malayo yan.
Ah,
Hanggang doon sa may, ano yon, yung may umapaw doon.
uh, yung mga te.
Ah, yung mga puti. Paraan ng panghuli ng isda yan. Ayun, guys. Hinihila yung isda. Ay, hinihila yung tali. Isa siyang uri ng lambat. Hanggang doon sa may mga puti-puti doon. Yung palutang-lutang doon. Ewan ko kung nakikita ninyo. Ayan. Hinihila nila. Ayan. Ganyan siya. Ilan silang humihila. Oh, marami silang humihila. Mm, mahaba na yung nahila nila. Mula dyan, ito yung tali. Yan. Yan. Hanggang dun. Ayan. Tapos tatalian ulit para mahila. Ayan.
Anong mga isda din nahuhuli dyan, Nay?
Sari-sari.
Sari-sari na po. May mga kwan din, alimango, ganun, wala.
Wala. Mga isda.
Isda lang talaga. Pasayan, wala. Puro isda.
Mga taribo no, kabalyas, ganun.
<laughs> Ah.
Talakito.
Abutin kayo ng isang oras dyan, Nay. Hindi rin.
Abutin din yan, dalawang oras.
Ay, abutin din. Hihilain nila yung tali.
Tapos di mga et matatapos.
Mm.
Ay,
Hinihila nila yung tali. Ayan.
yung puti na yun, no, yun ang lambat mo. Yung pinakadulo.
Doon sa may puti na. Ah, grabe, ang layo.
Oo, malayo.
Magkakadugtong-dugtong.
Yan, tali pa yan. Tapos yung, suma, yung sunod, tali.
Tali din.
Bago yan na yung lambat.
Mm. Gabi nyo yan nilalagay, nanay.
Ha?
Gabi nyo nilalagay.
Ay, kanina mga quarter to six.
Ay, kanina lang. Ah, for pamamaraan ng pangingisda.
Ito, nagituron lang ni ko. Uncle brother.
Yun na yung natapos nyo na, eh, natali.
Doon, tapos na.
Tapos na yan. Ah, haba na din. Ayan. Ito, simula ulit. Hmm. Ah. Hmm. Araw-araw yung ganyan, sir. Araw-araw.
Araw-araw.
<laughs> Marami rin kayong nahuhuli. Ganun. Marami rin.
Minsan meron, minsan konti.
Minsan konti. Ah. Doon sa may puti doon. Yun. May mga lumulutang na parang kwan. Hanggang doon yung zoom natin. Ayun, yung mga puti-puti doon. Yung pinakadulo doon na puti. Yan. Yung mga puti-puti dyan. Kadugtong niya yan, guys. Ayan, hanggang doon. So, mahaba. Mahaba. Ayan.
Hinihila nila yung tali. Ayan. Ayan. Anim silang naghihila. Ayan. Ang ganda talaga pag nandito ka sa gilid ng dagat. Hindi ka magugutuman. Basta mar- marunong ka maghuli ng isda. Unlimited na ang isda dito. Wow! Lakas ng alon.